Paano kumuha ng Pag-ibig Loyalty Card? Kung interested ka, keep on watching. Let's go! Para makakuha ng sarili mong Pag-ibig Loyalty Card, may 4 requirements si Pag-ibig. Yung una is dapat may Pag-ibig number ka na, also known as MID number. Tanong, paano po ba makakakuha ng Pag-ibig number? To get your own Pag-ibig number is dapat member ka muna ng Pag-ibig. To become a member, pwede kayong pumunta sa branch ng Pag-ibig at doon na po magpa-register. Pangalawang way is through online application. So, paano po yung online application? So, I will give you a quick overview kung paano. To become a member, pumunta po kayo sa Google, search nyo "Be a Member of Pag-ibig", then click "Be a Member Virtual Pag-ibig". Then may data privacy, basahin ninyo yan. Click check nyo po, then proceed. Then click yung register, continue. Then may online membership registration. Dito po kayo mag-fill out to be a member of Pag-ibig at para makakuha din kayo ng MID number wherein pwede siyang makuha after a few days to a week. Maghintay lang po kayo and follow lang nyo po yung process. Tanong po, paano po if nakalimutan ko yung Pag-ibig number ko? In that case, if nakapag-contribute kayo sa Pag-ibig dati at meron pa po kayong copy ng resibo, makikita po siya sa resibo. Pero what if wala na po kayong mga resibo? In that case, magdala lang po kayo ng one valid ID at pumunta sa pinakamalapit na Pag-ibig branch at humingi ng tulong sa Pag-ibig para makakuha po kayo ng inyong Pag-ibig number. So once sa secure na po ninyo yung Pag-ibig number ninyo, second requirement po is dapat active member kayo ni Pag-ibig. So paano po maging active member ni Pag-ibig? To become an active member ng Pag-ibig, once nag-register na kayo sa Pag-ibig at nakuha na ninyo yung iyong Pag-ibig number, mag-contribute agad-agad at least once para maging active member kayo ni Pag-ibig. Pero if matagal na po kayo hindi nag-co-contribute sa Pag-ibig, make sure to contribute po agad-agad this month and mag-apply na po kayo next month. Ganun po siya para makakuha kayo ng Pag-ibig Loyalty Card. Ikatlong requirements po natin is dapat may valid ID kayo once mag-apply ng Pag-ibig Loyalty Card. So ito po yung list ng mga IDs na ina-accept ni Pag-ibig. I will flash it in the screen. As you can see po, based of my research, ito po yung mga accepted valid ID ni Pag-ibig. So you can pause this video and take a screenshot para may reference po kayo ng mga accepted IDs. Once may mga valid ID na po kayo, ipa-photocopy nyo po yan. Isa po yan sa mga requirements. Tanong, ano po yung valid ID na sinubmit ninyo nung nag-apply po kayo ng iyong Pag-ibig Loyalty Card? If I remember it correctly, yung ginamit ko na valid ID is barangay ID at yung NBI clearance as a supporting documents. Kasi nga po, isa yun sa mga IDs or documents na ina-accept ni Pag-ibig. So, make sure lang po na magdala ng at least one valid primary ID. So, if hindi po kayo sure kung primary ID yung dala nyo, magdala na lang po kayo ng supporting documents like NBI clearance or two valid IDs na nakalagay sa list. So once na prepare nyo na po yung mga valid IDs at naka-photocopy na kayo, prepare po ninyo yung cash na worth 125 pesos Yun po yung payment to get a loyalty ID. So once na-prepare niyo na po yung mga requirements, let us start with the step-by-step process how to get your Pag-ibig Loyalty Card. To get your Pag-ibig Loyalty Card, ang first process po natin is pumunta sa nearest Pag-ibig branch at doon po tayo mag-apply. Note, wala pong online ngayon sa pagkuha ng valid ID sa Pag-ibig. Kaya kailangan nyo po talaga ng in-person po kayo magpunta doon. Note, kailangan nyo po agahan sa pagpunta kasi may branch po ng Pag-ibig na naglilimit lang po sila ng i-entertain na gagawa ng Pag-ibig Loyalty Card. Yung based on my memory, sa isa sa mga nakita kong vlog, 50 lang po ka mga tao yung ini-entertain ng Pag-ibig sa paggawa ng Pag-ibig Loyalty Card. So agahan nyo na po. Ang second step po ng process is, once nasa Pag-ibig na po kayo, kausapin nyo po yung guard at magtanong kung saan po kayo pwede kumuha ng number para makakuha ng Pag-ibig Loyalty Card. So once binigyan na po kayo ng number, makakapunta na po kayo doon sa station. So once nakuha nyo pa number sa station, kumuha rin po kayo ng loyalty card class application form. So you need to fill it out kasi po ito po yung form para makakuha kayo ng ID. So kung ayaw nyo po mag-fill out doon sa office ni Pag-ibig, you can also print it online at fill out nyo na agad para pagpunta nyo sa Pag-ibig, diretso-diretso na. So once na fill out na yung application form, maghihintay na lang po kayo doon na itawagan yung number nyo. Pag natawag na po yung number nyo, pumunta lang po kayo sa station kung saan po kayo magsasubmit ng inyong mga application form ito at yung photocopy na yung valid ID. So once na dala nyo na po yun, papabayarin po kayo ng worth 125 pesos at ipapacheck po if tama na po yung mga details na nilagay nila. Then they will take a picture of you, papipirmahin kayo at kukunan din yung biometrics ninyo. So after a few minutes ata or an hour, makukuha nyo na po agad yung inyong Pag-ibig ID. So ganun lang po siya kadali. So if helpful ang video na ito para sa inyo and gusto nyo din matututunan paano kumuha ng postal ID, may tutorial din ako para dyan, click mo lang ito. O di kaya gusto mo matutunan paano kumuha ng passport, may tutorial din ako para dyan, click mo lang ito. So if you want more videos like this, don't forget to like and subscribe. Yun lang, see you in my next video. Let's go!